Happy New Year po sa inyong lahat. Pakibati pa rin po ng Merry Christmas ang katabi mo. Merry Christmas po. Palakpakan po natin ang Panginoon sa patuloy nating pag-iwang ng kanyang kapanganakan. At napakaganda po ng pinagsabay-sabay na pagdiriwang. Ngayong linggo po, dapat pagkatapos ng Pasko ay pinagdiriwang ang titulo ng ating parokya, Pagdiriwang ng Banal na Pamilya. Pero dahil ito rin po ay papunta sa January 1, papasok na taon, kasama natin ang Inang Maria, pagdiriwang ng dakilang kapistahan bilang Ina ng Diyos. At hayaan niyong turuan tayo ulit ng mahal na ina sa titulo niyang ito, kung gaano ito kahalaga at ano ang pinapaalala. Lalo, lalo na, maya-maya lang, tatalon-talon ka naman dahil akala mo tatangkad ka pa. New Year na naman. Amen. Tatlong salita po ang ating pakatatandaan ngayong bagong taon, kapistahan ng Ina ng Diyos. Una ay ang salitang pasasalamat. Pakiulit nga po. Pangalawa, ang salitang pag-asa. Panghuli ay ang napakagandang salitang pananampalataya. Ano po yung una? Pangalawa? Pangatlo? Ayan, pwede ka na matulog. Sabihin mo sa katabi mo, salamat. Ang dami-dami nating dapat ipagpasalamat. Amen. Ang mga iba sa inyo, sigurado ko suot na ang mga bagong damit. Ingat ka. Pakitanggal ang etiketa. Nangyari na sa akin yan, may nakalagay dyan na sticker, XL. Tanggalin mo yan. Baka may presyo pa. Tanggalin mo naman, pero ang sarap kapag bago. Sinusuot natin yan at isinisimba. Bakit? Dahil gusto mong magpa-salamat.
Thank you, Panginoon. At yun ang sikreto ng Inang Maria. Napakahirap maging ina ng Diyos. Napakahirap na sabihin ikaw ay nanay ng Diyos. Nanay. Ang hirap na responsibilidad niyan. Eh ngayon nga lang, yung mga maiingay na bata, ang una kong tinitignan, nanay. Dahil kung gaano kaingay ang anak, ganun din ang nanay. Yeah. Responsibilidad. Ang hirap, lalo na pag sinabing ikay magiging anak ng Diyos. Pero yun nga ang paalala sa atin ni Maria. Pwede kang muling mapuno, mapuspos ng grasya. Naging ina ng Diyos si Maria para sabihin sa atin, may mga biyaya, magpasalamat ka ngayong papasok na taon. Amen. Kaya sinasabi, ang salita ng Diyos, anong sinasabi mo? Anong sagot mo? Ang salita ng Diyos. Magpasalamat ka sa Diyos. Yun ang simula mo ng bawat dasal. Yun ang tunay na anak ng Diyos. Yun si Maria, may pasasalamat. Amen. Pero minsan mauubusan ka ng pasasalamat. Alam mo naman na mayroon pa ring bigat na pinapasan. Mahirap. Noong biglang dumating ang mga bisita na mga pastol, bagamat isa lang po nandito, sabi sa Ebanghelyo, marami pala sila. Ano kayang pinakain ni Maria sa kanila at ni Jose? Biglang may bumisita. At ang dami pang binalita. Alam mo ba yung anak mo, nako. Alam mo ba, may mga mangyayaring ikatatago mo sa iyong puso. Pero huwag kang mawawalan ng pag-asa. Amen. Sabihin mo sa katabi mo yan, may pag-asa ka pa. Umasa ka. Paasa. Palakpakan mo ang pag-asa na meron ka. Di ba yon ang napakaganda sa tuwing tayo'y nagdarasal? Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Habang dinadasal mo iyon, ikaw ay merong inaabangan pa. May kaabang-abang sa taong ito. May rason kung bakit ka naririto, nagsisimba.
Meron pa tayong aasahan sa Diyos. At yun ang napakagandang pinaalala ng Inang Maria sa atin nung siya ay nagkaroon ng katagang ito upang sabihin sa ating lahat, kung nagsimula sa akin ang Diyos, meron ding simulaing gagawin sa iyo. Panindigan mo iyon. Amen. Sabi mo sa katabi mo, mag-e-exercise na ako. Ano pa? Ano pa mga resolution mong kasinungalingan? Susundin ko na ang mga magulang ko. Yeah. Maghuhugas na ako ng pinggan. Ano pa? Maliligo na ako araw-araw. Mag-toothbrush minsan. Ano mga resolution mo? Bakit mo gagawin? Alam mo namang hindi mo kaya. Pero, kaya mo ginagawa dahil merong pagkakataon pa. Pwede pa. Kaya. Kailangan mo lang simulan at magkaroon ng panibagong inspirasyon. Amen. Tignan mo yung katabi mo, sabi mo sa kanya, inspirasyon. Yan. Sino ba inspirasyon mo? Hello, mahirap minsan po eh. Mahirap kasi sa dami mong pinagdaraanan, sa dami na nakalistang problema. Ilista mo naman ngayon kung papaano mo dahan-dahang susolusyonan. Dahil ang tumimo kay Maria nung bumisita ang mga pastol ay simple lang. Dahil ang katagang ito ng ina ng Diyos ay tinatawag na dogma. Pakiulit yun, dogma. Na ibig sabihin, isa sa mga dapat nating sinasampalatayanan na ang Diyos pwedeng maging kasama sa pamilya. Ang pagiging ina ng Diyos ay hindi sabihin si Maria ang mataas, hindi. Ang punto ay ipagitna mo ang Diyos sa buhay mo. Yon ang solusyon sa lahat ng iyong resolution. Amen. Sabihin mo sa katabi mo, magsimba ka. Magdasal ka. Yon ang pagiging ina ng Diyos.
Dahil kahit gaano kahirap ang pinagdaanan ni Maria, isa lang ang punto para sa kanya, si Jesus ang kalagitnaan ng banal na pamilya. Si Jesus ang rason kung bakit tayo naririto. Lagyan mo na ng schedule si Jesus sa susunod na taon ng buhay mo at sigurado ako, kapatid ko, sigurado ako, may himala sa buhay nating ito. Kung hindi man sa'yo, mahawa sa himala ang katabi mo. Amen. Palakpakan mo ang himalang gagawin ng panalangin. Kamakailan ako po'y medyo tumakas. Nagpunta po ako sa ibang bansa. Saglit lang naman. Nakabalik naman po ako, obviously. At ako po'y nagpunta sa isang napakagandang bansa. Tahimik at malamig. Kaya hindi na nga po ako sanay sa init eh. Nax. Saglit lang eh. Pero ang kinatatakutan ko po madalas ay pag nasa immigration ka. Kasi po, pag nasa immigration po kayo, parang nakakatakot, parang exam eh. Papakita mo yung visa mo, papakita mo yung passport mo, titignan ka. Pero ngayon po medyo high-tech na sa atin, no? Ilalagay mo na lang, tapos tatanungin ka pa rin ng konti, pero saglit na lang. Pero first time po nangyari sa akin ito. Eh dahil pari po ako, may nakalagay po akong krus. Pagdating ko po, yung kakapkapan na ako, tumingin sa akin yung ali. Medyo malaking babae po. Tumingin siya sa krus ko. Eh, sakto, ganito po, ganitong, ganito. Tinanong niya pa ako, krus ni Jesus? Sabi ko, gusto ko yan sabihin, hindi, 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 hindi to krus. <laughs> Opo. Sabi niya sa akin, Katoliko? Opo. Nagtanong pa ako, eh, hindi ko alam kung ang sasagot ko, oo, hindi, baka kung hindi, di ba? Opo. At alam niyo ginawa niya? Hinaplos niya ang krus at nagdasal. Tapos, akala ko okay na ako, kinapkapan niya pa rin ako. Tapos binati ko, Merry Christmas, Merry Christmas. Alis na ako. Papasok na ngayon ako, eto mas nakakilabot. Papasok na ngayon ako sa ibang bansa. Mas mabilis po doon, pero may nagbabantay. May isang bantay lang. Kahit itong kinilabutan, isang bantay na nga lang, nakita ulit ako. Pagdaan ko sa kanya, krus, cross, Jesus, nakakilabot ah.
Hinaplos, nagkrus, at binati ako. Merry Christmas. At hindi ako kinapkapan. Dire-diretso, nakilala si Jesus. Hindi ka niya naman pipiliting agad-agad. Gusto niya lang sabihin sa'yo, nandito pa rin ako. I am here. Hindi ganun kadali ang unang Belen. Dalawa lang sila. Pero nung dahan-dahang dumadami na ang mga bisita, and kahit sa Ebanghelyo, maririnig mo, ang gulo ng Ebanghelyo ni San Lucas eh. At nung narinig nila, teka lang, San Lucas, di ba tatlo lang sila? Sino pa yung ibang nakarinig? Patungkol yun sa atin na nagbabasa. Nung marinig mo na totoo ang Diyos, nagdududa ka pa rin ba? Na babaguhin ka niya? O paninindigan mo na siya? Are you still doubtful? Or do you want me to prove my love for you? Patunayan ko, mamahal ko sa'yo. Panindigan mo na ako. Mahal ka ng Panginoon. Ngayong darating at bagong taon. Amen. Batiin mo ulit ang katabi mo, Merry Christmas. Palakpakan mo ang Panginoon. Mga minamahal, halina sa bagong taong ito. Salamat sa ating mahal na inang si Maria, katuwang nating banal na pamilya. At sumunod tayo sa ating mahal na nanay. Huwag kalimutang magpasalamat. Huwag susuko. Punuin ka niya ng pag-asa. At huwag mong sayangin ang pagsisimba nating ito. Ituloy-tuloy mo na. Manalangin. Magkita-kita tayo sa ating simbahan. Kumapit tayo sa naglalakbay na pamilya. Handa na silang makilakbay sa'yo ngayong bagong taon. Pakiulit nga po, pasasalamat, pag-asa, pananampalataya. Happy New Year po sa inyong lahat.
Magsitayo po ang lahat.
May this building which we dedicate to your name be a house of salvation and grace, where Christians gather in fellowship, may worship you in spirit and truth, and grow together in love, in real love, through Christ our Lord.
Amen.
Maraming salamat po at magandang gabi sa inyo lahat.
Mga kaparokya, mag-like and subscribe na po tayo sa ating official YouTube channels, www.youtube.com/hfproxas at i-follow na ang ating Facebook page, www.facebook.com/hfproxas. Maraming salamat po, mga kaparokya.